Today, this video mga kainfanta, tayo ay magka-grass cutter. Tayo ngayon ay nandito ngayon sa ating taniman. Ngayon mga kaibigan, meron tayong isang litro dito na gasolina. Isang litro. Tingnan natin kung gaano nga ba kalaki ang malilinisan sa isang litrong gasolina. Gamit ang grass cutter natin. Ang ating grass cutter ay Honda GX35. Honda 4 stroke to, 4 stroke. At ngayon, pakita ko sa inyo yung ating gagrass cutterin. Yan, okay. Ito yung ating gagrass cutterin. Dito. Yan. Kailangan natin mag grass cutter para ngayong Holy Week ay malinis tong ating awan. Dahil tayo ay may mga bisita. Yan, okay. Yan, gagrass cutterin natin to itong paikot ng bahay. Dito yan. Hanggang dito sa likod. Basta uubusin natin yung isang litrong gasolina. Tingnan natin kung gaano kalaki ang makukuhan, malilinisan. Hanggang dito yan. Okay. Yan, sa gilid. Okay, umpisahan na natin mga kaibigan. Prepare na tayo. Yan, okay mga kaipanta. At prepare na tayo. Suotin na natin yung ating mga pandigma. Tapos, shoutout nga pala kay Marlon Noque. Maraming salamat nga pala sa pagbibigay ng saging. Yan, okay, para po sa ating kaalaman. Ito po ay sadya talaga maliliit. Pero ito ay maligat. Ayan, oh. Ito ay maligat. Kahit ito ay kabayo hindot. Tapo na. <clears throat> Ito maliliit lang. Ito kahit na ito ay hilaw pa, ilaga mo siya, maligat siya, masarap kainin. Manamis-namis. At saka, meron nga pala tayo dito ano, mga kaibigan, meron tayo ditong buko. Sabaw ng buko. Ito ang ating gagawin tubig. Sabaw ng buko. Sarap, tamis. Susuot na natin to. <clears throat> Kailangan natin maglagay nito para hindi tayo madumihan.
Yan, okay, nailagay na natin yung ating sako. Sunod natin to. Yung pinakakuha ng grass cutter. Tapos, sunod natin to. Tapos, magsalin tayo ng gasolina. Pupunuin na natin to. Basta tingnan natin kung gaano kalaki yung malilinisan ng isang litro. Okay, paandarin natin. Okay, let's go.
Yan, okay mga kainfanta. At pakita ko muna sa inyo yung aking na grass cutter. <clears throat> Hindi pa tayo nagsasalin mula kanina. At talagang believe talaga ako sa Honda GX35 grass cutter na nabili natin. Dahil napakatibay niya. Nagpapahinga lang siya pagka magpapalit tayo ng nylon. Magpapalit tayo ng nylon dahil maiksi na. Okay, pakita ko muna yung ating ano. Yan, mula dito sa kalsada, ito ang ating nalinisan. Okay. Hanggang doon sa may likod. Yan, dyan. Okay. Tapos saka dito. Yan, okay. Dito muna tayo. Yan. Hanggat di nauubos yung isang litro, magka-grass cutter tayo. Okay, di ba? Ang lawak na, ano? Isang salin pa lang tayo, hindi pa natin nauubos isang litro. Oh. Kanina, puro damo dito. Kasing taas ng mga damo niya, no? Mamaya, ating gagrass cutterin pa yan. Hanggat hindi nauubos isang litro. Yan. Yan, lumabas na yung ating mga tanim. Meron tayong mga tanim-tanim dito. Yan. Yung ating kakao. Saka ito pa, oh.
Yan. Rambutan. Ito yung Santol Bangkok. Ito naman yung avocado malalaki. Di ba? Ay, mga ating mga rambutan. Oo, tataas ang damo. Mamaya titirahin pa natin yan. Pero unahin natin dito sa baba. Sa baba tayo ating unahin sa baba. Okay. Update ko na lang kayo mamaya uli. Yan, okay mga kainfanta. Welcome back. Yan, okay mga kainfanta. Tapos na tayo mag grass cutter. At naubos natin yung isang litro ng gasolina. At ngayon, papakita ko sa inyo ang gaano nga ba kalaki ang na grass cutter ko doon sa isang litrong gasolina. Ito nga pala yung ating Honda GX35 4 stroke. At talagang hindi tayo pinahiya. Talagang napakalakas. Quality quality. Tapos ngayon, saka natin pagpapatuloy. Okay, pakita ko muna sa inyo. At bago ang lahat nga pala, shoutout nga pala kay Marlon Duque. Okay, salamat sa iyong pagbibigay ng saging. Alright. Okay, pakita ko sa inyo. Yan, okay, pakita ko muna sa inyo itong ating Honda GX35. Yan, okay. Ang walang kakupas-kupas, Honda GX35. At saka ito nga pala yung ating ginawang ko na, oh. Yan. Yan, okay. Ito yung ating na grass cutter. Ito yung tabing kalsada. Tabing kalsada, yung ating na grass cutter. Yan, okay. Punta tayo doon sa likod ng bahay. Doon ang aming kuha ng tubig. Yan, okay. Ito na yung ating bahay. Paikot ng ating grass cutter. Yung nakikita nyo, mga halaman naman yan, mga tinanim. Okay. Yan, ito na yung gilid ng bahay. Tapos, ito yung bandang kaliwa. Yan. Kung makikita nyo, malinis. Yung iba naman na madamo pa, eh, hindi na atin yun. Yan, okay. Malaki na yung ating avocado. Ito po ay malalaking klaseng avocado. Yung ating papaya naman, oh, nabagti na. Bansot. Yan, ito yung likod. Hindi ko masyadong mag-grass cutter ng maayos dahil maraming mga nakano eh. Yung mga tinatamaan ng nylon. Kagaya nito mga ganito, oh. Yan, oh. Kaya hindi natin maisagad talaga ng totally kwan. Di bale, pagdating ng mga ilang kwan, mag-hire tayo ng isang Tao. Papasimot natin yung mga kwan, palapa, yung mga tinatamaan ng grass cutter. At mga kaibigan, meron nga pala tayo dito mga tanim. Nandun yung ating tanim na dalawang naglalakihang guyabano. Yan, dalawa yan. Tapos ito naman, meron tayong tatlong chico, isa, dalawa. Andun yung isa. Tatlo. Chico. Tapos ito yung ating kakao. Kakao. So yung sumunod naman, rambutan. Yan, ito naman yung Santol Bangkok, kung tawagin, yung malalaki. Okay. Yan, ito pa yung isa nating avocado. Yan, gaano kalaki ito? Yung ating nalinisan. Ang laki. Saglit lang. Kaya malaking bagay talaga yung merong grass cutter. Pero magiging mas mabilis pa ang ating pag-grass cutter kung walang mga sagabal na tatamaan. Yan, okay, mga rambutan, mga RR kung tawagin. Yan, oh. Malalaki na. Pag nagbungahan yan. Ito isa naman, lansones. Yan, lansones to. Interrupted. Bigay lang ni Kwan, ni Pinsan. Yan, dito yung ating mga sagingan. Hanggang dito yung ating nalinisan. Hanggang doon sa baba. Di ba? Mga itong ating nalinisan siguro, mga kulang humigit kumulang sa kalating hektarya. Mga 500 square meter siguro natin nalinisan. Yan, okay, talay-talay yung ating kakao. Yung ating mga papaya. Okay. Kulang ng tanim dito, namatay yung isa. Yan, okay. Malaki. Malaki ating na grass cutter. Siguro pag mga tatlong araw tayo nag-grass cutter dito, baka matatapos natin to. <clears throat> Tayo ay maglilinis na ng ating grass cutter. <clears throat> Ayan, okay mga kainfanta. Hanggang dito na lang ang ating video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe dyan kay Infanta PH Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong update kay Infanta. Alright. Ito po ay dito sa Barangay Sablang, General Nakar, Quezon. Alright.